Binawian ng buhay ang tatlong individual sa nangyaring karambola ng sasakyan sa Barangay Victoria, Mallig, Isabela. Sa naging panayam ng I F M News Team sa Deputy Chief of Police ng Mallig Police Station na si Police Captain Richard Binalay, binabaybay ng smash single motorcycle na minamaneho ni Russell Antonio at ng Rusi single motorcycle na minamaneho naman ni Joel Verano ang timog na direksyon, habang nasa kasalungat na direksyon naman ang Honda X R M na minamaneho ni Julio Cesar Viluan. Nang makarating sa pinangyarihan ng insidente, nag-overtake umano ang Honda X R M na sinundan nitong four wheels, ngunit or sa sinusundan nitong four wheels, ngunit papasok or pagpasok sa kabilang linya ay nasalpok nito ang Suzuki Smash na minamaneho ni Antonio, habang nadamay din sa salpukan ang motorsiklo ni Joel Verano. Dahil sa lakas ng banggaan, dead on the spot ang driver ng Honda X R M na si Viluan, maging ang driver ng Smash na si Antonio, habang dead on arrival naman ang backride nito na si Justin Orsia. Samantala, nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang backride ni Viluan, maging si Verano, at ang backride nito na ngayon ay kasalukuyang nasa pagamutan. Paalala naman ni Police Captain Binalay sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho sa kalsada, suriin ang kanilang mga sasakyan bago bumiyahe, ugaliing magsuot, na, magsuot ng safety gears at higit sa lahat ay maging responsable sa pagmamaneho upang makaiwas sa aksidente.
I F M News.